Salvacion Angels.
Elementary. We are the Salvacion.
Take two.
We are the Angels.
Take two, take two, kay Kate, tanigat.
We are.
Hello mga palangga, maupay nga takna. Pakadto kami yana sa Salvacion ngan Barangay Gapo kay manhatag kami mga school supplies. Kaupod nako an Samar Vloggers.
Summer Vloggers, Summer Vloggers, Summer Vloggers. Ang Samar Vloggers ay nagkakaisa sa isang layunin na tumutulong sa komunidad. Serbisyong pagpapahayag ng sarili't pakikipag-ugnayan, nagbibigay ng inspirasyon at naghahatid ng kasiyahan. Summer Vloggers, Summer Vloggers, Summer Vloggers, naghihikayat ng makabuluhang pakikipaggawa-gawa. Summer Vloggers, Summer Vloggers, Summer Vloggers. Ang Samar Vloggers ay nagkakaisa sa isang layunin na tumutulong sa komunidad. Serbisyong pagpapahayag ng sarili't pakikipag-ugnayan, nagbibigay ng inspirasyon at naghahatid ng kasiyahan. Summer Vloggers, Summer Vloggers, Summer Vloggers, naghihikayat ng makabuluhang pakikipaggawa-gawa. Summer Vloggers, Summer Vloggers, Summer Vloggers.
Adi ng Samar Vloggers sa Salvacion Elementary School.
Ang Samar Vloggers ay nagkakaisa sa isang layunin na tumutulong sa komunidad.
Hello ma'am, good morning.
Serbisyong pagpapahayag ng sarili't pakikipag-ugnayan, nagbibigay ng inspirasyon at naghahatid ng kasiyahan. Samar Vloggers, Summer Vloggers.
Biyahe, madam.
Dahil na kung tinay nagukad-hukad siya, pero carry, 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 carry. Ah, diri man siya lubak, no? Maupay ang kalsada, kaya carry lang.
Medyo sagkahon la ugari.
Kay maaram ka nun sa anak ko, may fear of heights ako.
Yan,
Kaya, pero I
Oh, pero di man ura-ura ka heights, ma'am.
Hello mga palangga, maupay nga takna sa iyo nga tanan. Maaram ka ba?
Maaram ka ba nga di kami na sa Salvacion Elementary School?
Correct. Kay ang Samar Vloggers, adi sa Salvacion Elementary School nanhatag mga school supplies.
Yes. Thank you sa naton mga sponsors, sa naton mga donors, labi na ato nga nag-support sa naton sa ah, ah, Concert for a Cause, no?
Mm. Mm. Correct. Ang mga nagsuporta sa Concert for a Cause, sa siya niyan ang hadtuan. Thank you so much.
Summer Vloggers, Summer Vloggers, Summer Vloggers. Ang Samar Vloggers ay nagkakaisa sa isang layunin na tumutulong sa komunidad. Serbisyong pagpapahayag ng sarili't pakikipag-ugnayan, nagbibigay ng inspirasyon at naghahatid ng kasiyahan. Summer Vloggers, Summer Vloggers, Summer Vloggers, naghihikayat ng makabuluhan.
Of Salvacion uh, teaching staff. I am their school head of uh, Salvacion Elementary School. Damo po nga salamat, Samar Vloggers, for donating some school supplies for our children. So happy na gud si Ryan na. Nakaiban-iban na daw sa ira uh, mga pa- paraliton na mga school supplies sa umaabot na klase. Buwas na ngayon. Damo po nga salamat, damo po nga salamat, salamat. Ura-ura gud man sa iyo pagbulig sa among kabataan dinhi sa Salvacion Elementary School. We are the Salvacion Angels. Thank you so much, Samar Vloggers.
Thank you, Samar Vloggers. Yay!
Summer Vloggers.